Magandang araw po, ito ang Landas ng Pag-asa. Ako si Glenn. Sa darating na linggo, ipagdidiwang na natin ang Kristong Hari. Hudyat ng pagtatapos ng liturgical year. At sa susunod na linggo naman, ang pagsisimula ng Adbyento. Kaya itong mga nakaraang araw, ang ating mga pagbasa ay tungkol sa paghahanda ng ating mga sarili. Lalo pa nga at sa darating na twenty twenty-five, ipagdidiwang natin ang Jubilee Year. Jubilee po, hindi po Jollibee. Jubilee. <laughs> Pero pwede namang mag-Chicken Joy. Speaking of Chicken Joy, handa ka na ba? Handa ka na ba para kay Kristong Hari? Ito ang mahalagang tanong. Sa mabuting balita ng ating Panginoon para sa araw na ito, ang kwento tungkol sa labis na pagkagalit ni Jesus sapagkat ginawa daw pugad ng mga magnanakaw at mandaraya ang tahanan ng kanyang ama. Ang sabi ni Jesus, ang tahanan ng kanyang ama ay bahay dalanginan. At ang sabi naman ni Saint Paul sa mga taga-Korinto, hindi mo ba batid na ang iyong katawan ay templo ng Diyos? Sa makatwid, ang templo ng Diyos ay hindi lamang ang mga gusali na tinatawag nating simbahan. Ako mismo ang templo ng Diyos. Ikaw mismo ang templo ng Diyos. At tinatanong tayo ni Jesus, mga kapatid, kinikilala, iginagalang mo ba ang iyong sarili bilang templo ng Diyos? Sa templo ng Diyos, inihahayag ang salita ng Diyos. Iniluluklok ang salita ng Diyos. Kaya ang susunod na tanong ni Jesus, sa iyo bang buhay, sa atin bang buhay, nakaluklok ang salita ng Diyos kung tunay tayong templo ng Diyos? Sa unang pagbasa sa pangitain ni Saint John, inutusan daw siya na kanin yung scroll. Sa scroll, karaniwang nakalimbag ang mga mahalagang bagay, tulad ng salita ng Diyos. At nang kanin daw ni Saint John yung scroll, nangasim yung kanyang sikmura, napakaasim. Ano kaya ang kahulugan nito? Siguro ito yon. May mga bahagi ang salita ng Diyos na kapag napakinggan natin, lalo na sa unang-unang pagkakataon, di ba para tayong sinisikmuraan? Kasi nasasagasaan ito ang mga mali sa ating buhay.
Kaya yung iba ayaw magbasa ng Biblia. Yung iba iniiwasan ang salita ng Diyos. Bakit? Kasi ayaw natin na tayo'y napagsasabihan. Ayaw natin na tayo ay sinasaway. Bakit? Dahil tunay na masarap gawin kung ano ang mali. Yan ang akala natin. Sapagkat kung ang mali nating gawi ay hindi natin babaguhin, pait ng buhay ang ating aanihin. Kapatid, ito ang mabuting balita. Sa kabila ng pangangasim ng sikmura, ang sabi ni Saint John, matamis yung scroll sa bibig, tulad ng pulupukyutan. Marahil ipinahihiwatig sa atin ng Panginoon na ito ang ating malalasap kung papahintulutan natin ng Diyos na tayo ay hubugin at baguhin. Kapatid, nasa matuwid na pamumuhay ang matamis na buhay. Amen. Ipasa ang pag-asa, click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.